Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layaw nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at pinisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man.
The X-Man!
Kami mga ex-man.
Sa lahat po ng mga taga-subaybay ng programang The X-Man, magandang araw po sa inyong lahat. At muli, samahan niyo po kami sa aming pong muling pag-uusap-usap at pagtalakay ng dahilan kung bakit po kami umalis sa dati naming iglesia at aming sama-samang nilayasan. Ibabahagi po namin sa inyo ang mga dahilan, kapatid na Manny, kapatid na Cesar at mga kasama.
Opo.
Pero bago yan,
Mm-hmm.
Basa mo na ng text.
yan. Para yung mga nanonood naman sa atin eh, mabasa yung mga text nila. Ito.
At pwede po kayong makibahagi, kapatid na Cesar, pwede sila makibahagi sa ating talakayan.
Sige.
Makijoin po kayo. Pwede po kayong mag-text sa aming cellphone number 0927-393-0013.
At saka 0920-848-1313.
Okay.
O ayan, may pumasok.
Ayan, ito. Good PM. Pwede magtanong? Tanong ko lang po, kasi dati ako loko-loko. Pwede pa ba ako magbago?
Ayan.
Ayan.
So, kapatid na Arnel, yung pong nagtanong sa awat sa tulong ng Diyos, kung maliliwanagan siya ano man yung kanyang ugali, baka pagka nagbalik loob, magbabago siya gaano man siya kakaloko-loko, kapatid na Arnel.
Oh, tsaka kapatid na Jarel, may nakasulat sa Bible eh. Di ba? Ang nakasulat sa Biblia na itinuro sa atin ni Brother Eli, yung sinasabi ng ating Panginoong Hesus, hindi siya naparito upang tumawag ng mga matuwid, kundi ng mga makasalanan. Mas maganda, kapatid na Gerald, basahin po natin.
Sabi po ng banal na kasulatan ay ganito, Marcos 2:17. At nang ito'y marinig ni Jesus ay sinabi niya sa kanila, hindi nangangailangan ng manggagamot ang mga walang sakit, kundi ang mga may sakit. Hindi ako naparito upang tumawag ng mga matuwid, kundi ng mga makasalanan.
Ayan.
At ibig sabihin, kapatid na Arnel, kahit naman yung nag-text sa atin, kapatid, wag mo pong isipin na kahit po sasabihin niyo na kayo ay loko-loko, dati may pag-asa pa po yan.
Dati.
Kung gusto niyo po, patuloy po kayong manood sa programa ni kapatid na Eli at ang dating daan, o kaya po may mga Bible exposition po tayong ginagawa sa iba't ibang lugar, lalo na po kung saan po kayo nandun, na malapit, pwede po kayong dumalo sa live.
Opo.
Magtanong kayo kay kapatid na Eli. At meron pong International Mass Indoctrination na ito po'y mismong si kapatid na Eli ang maririnig ninyo niya siyang magdudoktrina sa inyo. At doon po sa doktrinang idudoktrina ng aming mangangaral na si kapatid na Eli, doon yung makikita yung aral na aming susundin at susundin yung kung loloobin na kayo maanib dito sa aming pagsasama-sama. Yun ang ating magiging gabay sa ating mga paglilingkod sa Diyos.
Ayan. Kaya kapatid na Neti, samantalahin na po natin. Inaanyayahan po namin kayong dumalo at kung sakasakali po mga kababayan, hindi nyo po alam yung address na malapit po sa inyong lugar, yung aming coordinating center, pwede po kayong mag-text sa amin para ma-text po namin yung pinakamalapit na coordinating center na nasa inyong kinaroroonan. O, kapatid na Joy.
Kapatid na Mar, para dun sa nag-text, huwag mong hatulan yung sarili mo. May pag-asa ka pang magbago.
Kaya nga, maganda siguro mga kasama, kapatid na Cesar, anyayahan po natin yung ating mga kababayan na manood, hindi po ba?
Ayan.
Kagaya ng ating aawitin na ihandog sa kanila ngayon.
Ayan. O, sige, para hindi tayo maloko, kasi pare-pareho naman tayo naloko dati, kaya
Okay, dako tayo. Opo.
Nalalo tayo.
nga kumbaga sa isang anong-ano, na loko-loko. Bakit? Eh, naloko tayo nung isang mangangaral na sinamahan natin dati. At para hindi tayo maloko, aawitan po namin kayo.
Yes. Okay.
To all our sis and brothers before, na ang TV ay naka-on, kahit palihim, nanonood pa rin, nag-uukol ng panahon. Kung nanonood kayo ngayon, sana'y huwag namang mabigo. At kung magagalit, huwag sanang manakit, relax lang at huminahon. Si Kristo'y mayroong tagubilin, ang kaaway ay mahalin. Pag nagutom ay pakainin, pag nauhaw painumin. Kung nanonood kayo sa amin, sana ay inyong mapansin ang aming layunin, kayo ay abutin, pagkat mahal kayo sa amin. Kung nanonood kayo sa amin, sana ay inyong mapansin ang aming layunin, kayo ay abutin, pagkat mahal kayo sa amin.
Ayan, totoong totoo yan, Brother Nel. Totoong totoo yan. Alam natin sa mga puso natin na ang layunin natin, kaya tayo nagsasalita dahil mahal natin sila. Kung minsan lang, ang dating sa kanila, nagagalit tuloy sila dahil akala nila tayo nang lalait.
Opo.
Pero hindi ganon. Mahal namin kayo.
Alam niyo po, kapatid na Manny, yung inawit natin ay nasa Biblia po yun at yun po ay mababasa sa Roma 12:19 hanggang 20. Huwag kayong mga higantihan, mga iniibig, kundi bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya't kung ang iyong kaaway ay magutom, pakanin mo. Kung siya'y mauhaw, painumin mo. Sapagkat sa paggawa mo ng gayon ay mga baga ng apoy ang ibinubunton mo sa kanyang ulo.
At yan ang itinuturo ni Brad Eli sa atin, di ba, Sis Jarel?
Opo, Brother Jose.
Opo.
Kaya nga dyan humahanga yung mga bisita natin ng mga nakaraang mga araw.
Talagang nakita nila kung paano ang magandang samahan dito sa tunay na relihiyon na kinaianiban natin.
Tayo, Sis Lydia, saksi naman po tayo, di ba? Na nakita natin dito yung mga kapatid, yung pagsasama-sama natin.
Oo. Oo naman.
Nakita natin mula kasi naman sa ating kinikilalang sugong si kapatid na Eli, siyang naging mabuting halimbawa, siyang naging halimbawa sa atin. Tayo naman ay dahil sa sila ang ating tagapangasiwa, natuto po tayo, di ba, Sis Lydia, kahit mabigat kung
Oo naman, opo.
Ayun
Kaya si
tutuusin.
nga.
ano, teka, si Brad Nadi, nung paglipat dito, meron nata daw pinainom din na nauho eh.
Si Brad Ladi.
Sige nga, kapatid na Vladi, ano yung